Ah, merienda tayo mga kaurag. Kape. Kape at tinapay. Kumusta kayo mga kaurag? Um, naisipan ko lang mag-video ngayon kasi wala naman, kagigising ko lang eh, hapon ngayon eh, mag uh, alas kwatro ng hapon. Kasi mamaya may trabaho pa ako mga kaurag eh. Mamayang gabi. Bali yung uh, may four hours pa kasi akong tatrabahuhin eh. Uh, kami kasi mga street cleaner, broken time kasi yung schedule namin mga kaurag. eight hours lang yung trabaho namin sa isang araw pero broken time. Yung apat na oras, um, trinabaho na namin kaninang umaga, tapos yung apat na naman mamayang gabi. Kaya yun, uh, kagigising ko lang na ngayong hapon, alas kwatro na ng hapon, kaya nagmerienda ako. Tara, merienda tayo mga kaurag. Naisipan ko lang mag-video mga kaurag kasi minsan may naririnig akong mga salita na hindi nga minsan eh, kumbaga lagi eh, lagi kong naririnig eh. Um, di ba pag may problema tayo sa buhay, sasabihin ng iba, huwag kang susuko. Di ba? Ang totoo, mali yun mga kaurag eh. <laughs> Para sa akin na ano ako pag nadidinig ko yun, parang uh, mali yung termino eh. Ba't ka susuko, di ba? Ano bang kaso mo? Di ba? <laughs> Kumbaga mali yung termino ng mga ng mga ano ng mga ganoong salita. Mas mabuti pa sigurong pakinggan yung huwag kang hihinto sa problema. Tuloy lang ang uh, buhay. Yun, mas maganda pa rin yun. Pero yung uh, huwag kang huwag kang susuko, parang nakakairitang pakinggan eh kapag nakakadinig akong ganun eh. Kasi unang-una, ba't ka susuko? 'Di ba ang terminong suko, 'di ba kapag may kaso lang, ganun. 'Di ba? <laughs> Yun ang mga ano natin eh. Kapag uh, kapag uh, sumu- pinapasuko, 'di ba, ng halimbawa otoridad, mga, sumuko ka na, 'di ba? Tapos sasabihin ng tao, huwag kang sumuko sa problema, 'di ba? Wala namang kaso eh. Kumbaga, wala kang kaso dun eh, ba't ka susuko, di ba? Yun lang, naisipan ko lang mag-video mga kaurag. <laughs> Ah, wala lang, kumbaga, ano lang. Kasi nagmimerienda ako ngayon eh. Mamaya pa yung uh, trabaho ko.
At saka ano pa nga ba yung nadidinig kong uh, salita? Ano ba ba yun? Um, nakalimutan ko yung isa eh. Yung, uh, ah, yung uh, isa pa. Minsan nadidinig natin yung uh, kapag uh, may pagsubok din tayo sa sa buhay, minsan sinasabi natin, tuloy tuloy lang ang laban, di ba? Tuloy lang ang laban. Unang-una, sino bang kalaban mo, di ba? Kasi problema nga ang pinopoint natin dito eh. Problema, kumbaga problema natin. Tapos sasabihin natin, ah, tawag dito, tuloy lang ang laban. <laughs> Unang-una, sino ba ang kalaban mo? Diba? Dapat ang tamang termino dyan mga kaurag, ah, huwag kang hihinto sa pagsubok. Yun, mas maganda pa rin yun. Mas maganda yung pakinggan mga kaurag. Huwag kang hihinto sa pagsubok. Kaysa naman yung uh, tuloy lang ang laban. Diba? Pag nadidinig mo yung laban, ibig sabihin parang nakikipagratratan ka eh. <laughs> Parang nakikipagbarilan ka eh. Tuloy lang ang laban. Tadididit. <laughs> Parang ganun lang. Ah, yun lang, naisipan ko lang. Dapat ang tamang termino dyan, tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang uh, ano ng buhay natin, ah, ikot ng buhay, yun. Wala lang, naisipan ko lang, nag-video lang ako. Ah, magandang hapon po sa inyong <laughs> lahat. Ah, ano po ngayon, bale December, ano ba ngayon? twenty-seven? Ah, three days na lang ata. twenty-eight, twenty-nine, thirty. four days, mag-New Year na mga kaurag. Um, Happy New Year na lang po sa inyo. Sana good health. Yun lang ang pinaka number one natin eh, good health eh. Wala nang makakatalo dyan eh. Wala nang makakatalong uh, ano pa man. Diba? Wala nang uh, makakatalo. Kaya hanggang dito na lang yung uh, video ko. Maraming salamat. Merienda po tayo.